Best friend mo lang? Kababata? Huwag mo pagtakpan. Ayan ang CCTV oh. Kala mo hindi kayo na-videohan?
I-Talk to Papa na!
Sino kaya siya? Ano kaya ang nilalaman ng kanyang kwento? Hello?
Hello?
Anong pangalan?
Papa Ace!
Hi! What's your name?
Tago niyo na lang po ako sa pangalang Hope.
Oh.
Hope!
Ako nanonood ako ng Korean reality show.
Oo.
May bagong launch na group ngayon.
Oh!
Ang pangalan niya, Ahoof.
Hope.
<laughs> Huwag naman po ganun.
Ahoof. Ha?
Ha?
Bakit?
Bakit?
Bakit wag ganun?
Hope na lang po. <laughs>
Ano?
Alin ang wag na? Alin yung wag na?
Alin ang wag na saan banda?
Huwag na lang po a hope. Hope na lang po kasi puno ako ng pag-asa.
Ah, hindi.
Ah.
Sinabi ko lang.
Merong pinapanood, oo.
May pinapanood ako, Ahoof yung
Ah,
Oo.
pangalan ng grupo niya, kalo-launch pa lang.
okay po.
Tapos si JL Gaspar, mula doon sa P-pop group na Plus.
Hmm.
Tapos ngayon, representative na.
Ah.
Maganda po ba yun?
Ah, oo.
Watch mo.
Na, oo, pagkatapos, number 1 overall si JL.
Mm.
Tapos yung Ahoof. Nakuha ko lang sa pangalan mo. Pagkatapos, ngayon ay, ang Ahoof kasi parang means hope.
Oo.
Tapos sa Korean, 9. Ang Ahoof pala doon ay
Ah.
Yeah.
9. Oo.
Siyam. Siyam ang
Ah, okay po.
Nang pus.
buhay o siyam ang lalaki? <laughs>
Para kang pusa, siya mambuhay.
Ang pangit naman po pala ng meaning.
Oo.
Huwag na lang po. Hope na lang.
Ay, hindi ko naman sinasabi yun ang pangalan mo. Sinabi ko lang.
Oo.
Okay lang po.
<laughs> Sige, Hope, anong meron sa atin?
Okey.
Ayun nga po, mag-share lang po ako sa nangyayari.
Anong nangyari?
Kasi po, ang nangyari po kasi, ito po kasi yun na, bali na parang napagbibintangan po ako, gano'n.
Na?
Napagbibintangan na?
Na kasi po, nagtatrabaho ako, may nawawala. Isa po ako
Ay!
<laughs>
kasambahay ngayon.
Naku po! Napagbintangan! Ang pangit nun!
Ko. May nawawala. Ikaw napapagbintangan.
Opo, yun nga po. May nawawala daw po.
Uy!
Ako po yung napagbibintangan.
Ano yung mga nawawala? Bigyan mo kami ng idea.
Ref. TV. Charis.
Alahas po.
Ay!
Ay!
Alahas?
Mamahalin ba naman yung alahas?
Yun nga po yung masakit eh. Opo.
Totoo.
Mamahalin?
Mamahalin daw po. Sabi po, worth 200K.
Ay!
Ay! Hala, saan napunta?
Diyos ko, mamahalin nga yun.
Yun nga po. Ang masakit po no, wala po talaga. Wala po talaga akong kinuha.
Pero kung ka, rebonded ka na ngayon.
At saka nakabili ng motor.
Po? <laughs> Wala po. Nandito nga rin pa rin po ako sa bahay na yun eh.
Ah?
Yung nawawalan eh. Kasi papatunayan ko po na wala akong kasalanan.
Anong ginagawa mo dyan? Ano ka ba dyan?
Isa po ako kasambahay.
Ah!
Okay. Tapos yung amo mo, pinagbibintangan ka.
Ayun po.
Ha? Oh, no.
Yun po yung masakit.
Kailan nawala?
Dito lang po.
Ah, nito lang.
So, nagkaroon ng investigasyon kasi hindi biro yung 200,000.
Oo po, nagpaano po. Bali dumaan po kami sa proseso. Bali barangay pa lang po.
Ah, okay.
Tapos po, ang gusto ko pong patunayan ngayon, mahanap. Kaya po nandito pa
Oh.
Mm.
rin ako, hindi ako umaalis.
Mm.
Yun po isang bagay na gusto kong patunayan.
Okey.
Kaya po tumawag ako ngayon sa inyo para ilabas ko nararamdaman ko. Kasi punong-puno po ako ng pag-asa. Balak ko po talaga mag-Dubai ngayon.
Ah.
Hmm.
Mapepending po yung pagdudubay ko. Alam po yun ang boss ko.
Ah, okay. Ah, salamat naman nakabayad ka na sa kuwan.
Sa oo.
Placement fee. 200 din yun. <laughs>
May panggastos.
Seryoso. Alam po nila, kahit gipit na gipit ako, di ko po yung gagawin.
Ah, okay.
Oo.
So ngayon hindi pa nakikita yung alahas.
Yun nga po, yun po yung gusto ko patunayan. Kaya nandito po ako, gusto ko pong mahanap. Tatlo po kami kasambahay, bali po tatlo kami.
Ay, tatlo kayo.
Oh, oo.
So, isa sa inyo?
Lahat po kami, isa lang po yung sinagot namin.
Na?
Wala sa amin, wala sa akin, gano'n.
Na ganun po, na wala kaming kinuha, hindi namin ano yung bag na yun. Bali po nakalagay daw siya sa bag. Ganun po siya.
Ah, kasi kung totoo na merong alahas dun at nawala, meron talagang isa sa inyo ang kumuha nun.
Ah. Oh.
Hindi naman yun hindi yung kakainin ng bag.
Malaki ba yung bahay?
Yun.
Bahay?
Malaki po yung bahay.
Oh, kailangan since tatlo kayo, hindi maghanap kayo. Kung hindi kayo ha. O sige.
Yun nga po.
Kung hindi kayo ang any one of you ang nakakuha ng 200 worth na alahas na yan, baka na-misplace. Na-misplace.
Yun nga po yung gusto namin patunayan kasi lagi po kasi nawawalan.
Pwede.
Baka po na-misplace lang ng boss namin babae.
Ah.
Lagi bang nawawalan?
Lagi po siya nawawalan, pero pag nakikita naman po dito sa amin sinasabi.
Ah, okay.
Yun po yung masakit doon.
Naku po, mahirap 'yan.
Kaya po ngayon, nung pinabarangay kami, ang gusto po namin maipa-ETB sa kanila, na nagharap lang sa barangay, nandito pa rin kami, gusto namin patunayan sa harap namin, kasi may bolt po sila, o kaya na-misplace dito sa loob ng bahay, gusto po namin patunayan na nandito lang talaga.
Mm. Ah, okay.
Hmm.
Hindi pa naman naisasangla.
After nung wala
Di ba tama naman po yung side namin?
<laughs> Tama naman.
Gusto namin patunayan na gano'n.
Oo.
Tama.
Na-check na ba sa lahat ng mga ano, sa mga kwarto niyo?
Kasi wala naman po talaga eh.
Charot.
Ah.
Po?
Na-check na sa mga kwarto niyo? Baka naman nilunok ng isa sa inyo, kailangan kayong
Ano ko yung isa lang po stay in namin, bali stay out po ako. Wala po talaga.
Ay, stay out, mahirap.
Ah, pag-stay out.
'Pag stay out, naisanla na.
Stay out po ako.
Nako, pag
Pero may CCTV po, may magpapatunay talaga na wala talaga po.
ay, yun, yung city, oo.
Hindi, minsan hindi TV, wala naman minsan, 'di ba? Hindi mo rin makikita, oo.
Hindi nakuha.
Hindi kasi nakatapat dun sa bag.
Ay siya. Mm. Nako.
Yun nga po sinasabi namin, baka na-misplace na sa boss namin babae. Mahirap naman po kasi na bigla-bigla na lang sila magsasabi ng ganun.
Hindi ganito. Okay. Sige. Kung na-misplace, total tatlo naman kayo dyan, kailangan halugugin nyo ang bawat sulok ng inyong mga bahay-bahay.
Mm. Baliktarin ang bahay kung kinakailangan.
Oh, yung bahay nila.
Ay, totoo po yun. Babalik ka rin po talaga.
Oo. Oo, yung mga bahay niyo ha, hindi yung sa bahay ng amo niyo.
Yung mga bahay, isama niyo yung bahay.
Kasi sa bahay namin, okay lang balik rin.
<laughs> Charot!
Sabi ko nga po eh, sa
Ayan.
Oo.
barangay pa lang po, may harap na pulis, sabi ko pa nga po.
Eh, doon sa tatlo?
Kahit salubugin po nila yung bahay namin. Kasi wala naman po ako ibang pinuntahan that day eh. Pagdating ko sa bahay nila, diretso lang ako uwi, pati yung site tricycle na sinakyan ko, kakilala lang nila, around this place lang po.
Ah.
Oo.
Ah, okay. Doon ba sa tatlo, ikaw yung pinaka-pinaghihinalaan?
Opo, ganun na po.
Ay! Bakit ikaw?
Ay, kasi nga papunta ng Dubai.
Oo nga eh, kailangan ng placement fee tsaka oo, tapos kailangan niya pa ng
Problemado, walang placement fee.
Yun nga po, baka po iniisip nila, pero
ano.
Oh.
alam na po nila na nagbabali ako, na alam nila yung mga schedule ko,
Mm.
Ah.
kung kailan ako pupunta sa agency, kung kailan ako magganto. Naku, alam po nila kung saan ako nangungutang. Around dito lang din po sa bahay nila.
Ay! Ganyan na ganyan yung kakilala ko!
<laughs> Nagpaawa.
Nagpaawa. Nagpaawa muna tapos siya pala talaga yung salarin.
Naku po, di po ako nagpapaawa.
Hindi, charot.
Kaya nga po sabi ko niya, puno-puno ako ng pag-asa, I'm home.
Hindi, charot lang. Charot lang, charot lang, charot lang.
Yeah, I hope. O siya, makakatulong.
Mas okey yun. Mm.
Kaya nga po nakakatulong sa, alam niyo yun, yung gusto mo umiyak pero hindi ka dapat umiyak kasi alam mo sa sarili mo wala kang tinatago, wala kang dapat i-ano.
Pero ang sakit nun. Pero ang sakit nun, deep, deep, deep,
Mhm.
Opo, masakit po deep inside.
'di ba?
Kaya nga po tumawag ako, sobrang sakit.
Ayun na, umiiyak na siya.
Okay. Sige, ganito. So, kailangan gawin niyo.
Totoo po yun. Tapos may anak po silang maliit. Totally hindi siya maliit kasi nag-aaral na sa kinder na. Tapos sabi ng bata, sabi ng mami ko, may kinuha ka daw, may ninakaw ka daw.
Oh.
Ang sakit po na pumasa sa akin yung bata eh.
Okay.
Oh.
Ganito na lang muna. Hangga't hindi na lumalabas yung alahas. May ideya ka ba kung ano itsura ng alahas?
Wala nga po eh. Sabi ng gano'n, nakalagay sa pouch, nakalagay sa, yung pouch nakalagay sa bag. Wala po akong idea. Tsaka yung bag na hindi ko talaga nakita.
That's sad.
Ah, okay. Ang hirap naman hanapin kung ano ba itsura ng alahas na yun.
Mm.
Yun nga po, wala po talaga akong idea.
Di ba? May picture ba na pinakita yung amo nyo na
Pero wala nga po pinakita picture sa barangay eh. Wala nga po, sabi lang ebidensya na pabalik-balik lang ako ng kwarto. Totoo po yung pabalik-balik ko kasi nag-aayos ako ng damit. Damit po yung inaayos eh.
hindi naman kaya biglang nagkaroon ng buhay yung kamay at na, may nahagilap.
Naku, shit.
<laughs> Nahagilap.
Sana ganun na nga lang po. Nagkaroon yung kamay na inapakita sa CCTV. Oh, hello, andito ako.
Okay. Siya.
Huwag na akong hanapin.
Okay. Kailangan kasing patunayan na may nawawalang alahas.
Yun muna, 'di
At yung
Yun nga po
ba?
nawawalang alahas ay worth 200,000.
eh.
Oo.
Yun nga po.
At nawawala yung, kung hindi na misplace, may kumuha. Dalawa lang naman yan.
Yes.
Or, una, hindi.
Hindi, tatlo sila, tatlo sila. Hindi, charot.
Tatlo ba? Hindi, ang una, gumawa ng kwento na nawawala pero hindi naman.
Hindi. Mm. Wala naman pala talaga.
Pangalawa,
Yun nga po. Yun nga po masakit doon.
na-misplace yung alahas, nandyan lang yan sa bahay.
Oo.
Pangatlo,
Yun nga po. Kaya nga po nandito ako, hindi ako maalis.
may kumuha sa inyong tatlo.
Yun lang.
Oo.
Yun po ang hindi totoo. Kasi wala po talaga. Hindi kami nag-uusap-usap pero yung isang sentence namin doon, pare-parehas kami ng sagot.
Wala po talaga.
Ah, okay. Eh, yun ang kailangan niyong patunayan. Kasi hangga't hindi lumalabas yung alahas na yan, ay mukhang may isa sa inyo <laughs> na kumuha. Ganun ang iniisip.
Oo.
Wala po.
Oo, hindi pwedeng wala. Kailangan patunayan niyo yung sarili niyo.
Opo.
At saka mapatunayan din na totoo na may hinahanap siya, 'di
Yun nga po ba kailangan namin patunayan?
Oo.
Opo.
ba?
Yun po talaga.
Ganun din. Okay, ay siya. Nahalugog niyo na ba yung buong bahay?
Yun nga po, umalis po yung amo namin eh.
Oh.
Oh.
Kaya po ngayon, hinahantay namin.
Paano?
Kaya ngayon, sabi namin sa amo namin, magtatrabaho pa ba kami? Sabi niya, oo. Antay namin siya, oo daw. Kaya antayin po namin siya. Wala po kaming choice. Kasi mga katulong kami eh.
Ah. Oo, ay kailan ka ba aalis? Papuntang Dubai?
Ang process lang nga po, alam po ng boss ko yun eh. Ang process lang, pati pamilya ko, alam nila.
Ah. Ah, nako. On process. So, mga next month, ganon?
Mga ganun po.
Oo, kasi kung on...
Kasi ano na lang ako eh, konti na lang po yung aasikasuhin ko dahil may passport na po ako na ano. May ano na ako, may
Ah, okay ka na. Oh.
Sa placement fee, okey ka na?
employer na po ako, tsaka may ano yung ticket. Kumbaga may contract na lang po ng employer ko inaantay
Ay, may ticket ka na.
Hoy, 'pag may ticket na, ano na, go, go.
ko.
Paalis na.
Oo.
Opo, bali yung ticket, iaan na lang niya, i-attach niya kung kailan yung date kasi on process na po, di ba?
Ah, okay. Mukhang naayos mo na lahat ah. Mga
Oo, kumpleto
Yun
gastusin ah.
na.
nga po eh. Tsaka alam po nila, kahit gipit na gipit ako, eh, hindi ako gagawa, hindi ko sisirain tiwala ng boss ko.
Ah, okay. Ay siya. Hanggat may sabit ka pa dyan, mukhang hindi ka makakaalagwa.
Yeah.
Yun nga po yung hinihingi ko sa inyo ng payo ngayon.
Kasi kung halimbawa papalakihin yan.
Kasi sobrang stress, nakaka-stress, nakaka-depress, lahat-lahat.
Mm.
Pero kailangan ko maging hope, maraming pag-asa. <laughs>
<laughs> Tama nga naman.
<laughs> Gusto ko yung maraming pag-asa.
<laughs> Hope.
Sobra po. May tatlong anak pa akong iintindihin pag uwi.
Oo.
Diyos ko.
Single mom ka ba? Single mom ka?
Ayaw po, isa pa po yun.
Ay, naku. Mukhang gipit na gipit talaga.
Ah, naku po. Oo nga.
Oo.
Yun ako po, kahit gipit na gipit ako, tatrabahuhin ko na lang po, hindi bali na lang.
Oo, okey yan, mm.
Tama, tama naman yan. Kaya nga tayo
Kaya nga po, nagdudubay ako eh.
Oo.
Susumikap ako para sa future, hindi po para ko sa kung ano lang, kaya yung tiwala, hindi ko sisirain.
Tama.
Oo, wow.
Tama. Eh siya, eh, dapat, eh kasi sa lahat ba naman ng tatlo, bakit ikaw yung pinaghinalaan?
Kasi siya nga yung labas-pasok dun sa kwarto na yun.
Kasi po, damit, damit, nasa damitan daw po yung bag na yun, lintik na bag na yun, nasa damitan, hindi ko nakita, hindi ko napansin.
Ay ay bukas ka na.
Ouch!
Uy!
Hoy, naka-ere tayo, ikaw na.
Ay, sorry po.
Oo.
Bad po pala ba?
Oo.
I'm so sorry po, I'm so sorry. Hindi ko po napansin yung bag na yun.
Oo.
I'm so sorry po sa mga bad words ko. Pasensya niyo na po.
<laughs>
Galit na galit na, gigil na gigil lang ang lola niyo.
Basta ikaw ay hope dahil
Opo, maraming pag-asa.
<laughs> Oo.
<laughs>
At saka, at saka alam niya sa sarili niya, the way na sabihin niya, wala talaga ako nakita.
Oo.
O, nasaan ba yan?
Oo.
Oh,
Yes, kasi
Yun nga po,
naniniwala ako na yung
kung iba kasi
yun po talaga pagdidiinan ko. Hala, sabi niya, ang laki-laki ng bag. Hindi mo, ha? Diyos ko, pagtutunan ko ba napansin ko na naman yung bag na yan? Sorry ko, makakapag-bad words na naman. Ba't nandiyan ba yung bag na yan? Hindi ko nakita, hindi ko napansin. Basta nilagay ko, sinalpak ko, inayos ko lang yung damit, nilagay ko lang yung damit.
ang tanong, hinawakan mo ba yung bag?
Aba, malay ko natin yung bag.
wala ka daw.
Ay, hindi.
Hindi, okey. Ano ang kulay nung bag?
Napansin ko ba? Ay, hindi rin po.
Ano ang kulay nung bag?
Nakita ko ba yung malaking lintik na bag na yan? Ay, hindi rin po.
<laughs> Anong kulay nung bag?
Sabi nila color red. Eh, di color red. Malay ko ba?
Ah, nasa na yung color red na bag? Nandyan.
Dala-dala po yata ng boss ko. Ewan ko po kung nasaan.
Ah, okay. Ang hirap naman kasi talaga.
Ah, sige. At saka ang sakit
Lalo na pag ikaw yung pinag-iinitan.
at saka ang sakit sa part na pinagbibintangan ka.
Ay, Diyos ko po. Totoo po yan. Kaya hindi po ako nakaturbo. Wala po akong tulog.
Ah, kailan ba ito nangyari?
Dito lang po, promise. Huwag niyo na pong alamin kasi Diyos ko, broadcast na broadcast na po aking hope.
<laughs> O sige, baka naman hinahanap pa nung, pero kung nagkabaranggayan na, no?
Tanungin na, oh, sige. Oo. Oo, nakaabot na. Siguro mga 3 araw na ito nangyari.
Naku po, binasa ko po maigi yung barangay.
Mm. Oh.
Binasa ko po, inintindi ko bago ako pumirma. Ang nakalagay lang doon, pinaghinalaan. At ang nakalagay lang po doon sa baba, tatlo kami.
Ah, okay.
Tapos, may ano pa po yun. Teka lang.
Ah, sige, dali.
Ayan na, napatingin ng copy.
Oh.
Ay, opo, sisend ko po sa inyo later.
<laughs>
<laughs>
Dahil si
Para makita nyo.
Dahil si Hope?
Hope ay
Pag-asa! Puno-puno ng pag-asa!
Ay, tanungin natin ang ating mga bida-bida.
anong gagawin?
Ah, anong magandang gawin?
Pag po kayo napapaghinalaan ng bagay na hindi nyo naman kinuha.
Oo, napagbintangan. Hindi niyo naman kinuha kasi wala namang nakakita.
Opo.
Oo.
Hindi, charot.
Wala po nakakita.
Hindi.
Tsaka pag may CCTV po paglabas, pagpasok, lahat-lahat po may CCTV.
Oo.
Bukod tangay lang po yung dressing area na yun na wala.
Okey. O, sige.
Ah, okay. Sige.
Ano, mga kapuso, mag-comment kayo. Balikan ka namin dyan, Hope, ha? Si Hope ay!
Thank you po! Punong-puno ng pag-asa!
Nakakasarap nung ano niya, no? Yung mga ganon. Dapat ganon, punong-puno ng pag-asa.
Kahit makukulong na, si Hope pa rin ay
Punong-puno ng pag-asa! Hindi na kukulong!
<laughs>
Ikaw, eh ano nga ba ang dapat mong gawin? Dapat nga ba?
same ako. <clears throat> Same ako with, oo, syempre, puno ng pag-asa.
Hope, hope ka din? Ganon.
<laughs> Ako same mindset, ang same attitude yung gagawin ko.
Oo. Mm. Tsaka magpapakita ka dun, di ba?
Hindi ako mahihiya.
Kasi kapag, yes.
Kasi wala naman akong kinuha.
True.
Na 200 worth ng alahas.
Oo.
200,000 worth ng alahas.
Yes, pero ngayon kasi 'di ba, minsan yung mga suspect, akala mo talaga anong-ano sila, antitibay, 'di ba?
Handa akong harapin. Mm-mm.
Akala mo talaga walang totoong ginawang masama.
Well, syempre pag suspect ka, wala ka ng budhi.
<laughs> Sabagay. <laughs>
Pagalingan na lang to. Kung paano, kung kaya mong panindigan, wala kang kinuha.
Oo. Oo, true.
Kung kaya mong panindigan na hindi talaga ikaw yung suspect.
Oo.
Di ba?
Oo, naalala ko na naman yung ano, yung nakwento sa'kin ng friend ko, na yung suspect daw hindi daw niya akalain na yun talaga yung suspect.
Ganun lang yan. Anong nakwento sa'yo?
Kasi hindi man daw nagbi-blink yung mga mata.
Ay, kailangan ba nagbiblink?
Oo, oo.
At saka nagsa-side view to the left.
Yan ganyan, yeah, ganyan.
Sabi niya, hindi naman ako kumuha.
<chuckles> Kung sinungaling tas <laughs> yung may mga gano'n, kapag tumingin daw sa left, 'di ba, guilty gano'n.
<laughs> At saka, yan. At saka yung nangangati yung ilong.
Tas nagpapawis, ganyan.
Nagpapawi.
<laughs> Mahina daw mahinang klase daw yun sabi.
<laughs> Yan yung mga pangitain. Kumbaga kwan yun, kumbaga rookie.
Ah, rookie.
Gipit na gipit.
<laughs> Gipit na gipit.
Papuntang Dubai. <laughs>
Ay! Hindi, wala nga, eh, malinis nga ang konsensya na ah, okey.
Hindi yan nakausap mo. May kasi sinasabi si Hope, puno ng pag-asa. <laughs>
<laughs> Basahin natin ang komento ng ating mga bida-bida. Sabi ni Chuna, yaminin naman pala ang amo mo. May pang 200K na alahas, ipa fingerprint niya. Yung bag niya, kung sino humawak.
Pwede.
Pag wala ang kamay mo doon, edi inosente ka. Pag baka ayaw kang paalisin ng amo mo, kaya ikaw ang idinidiin.
Ay, pwede.
Hoy, baka marinig ng amo, ipa-ano nga, ipa-fingerprint nga.
Malalaman niya kasi sabi niya, hindi niya nakita, hindi niya nahawakan.
Ah. Tapos nandun pala yung fingerprint niya.
<laughs> Tapos siya lang yung nandun. Ay, patay tayo dyan.
Naku po. Ala siya.
Puno ng pag-asa. <laughs>
Naku, ito.
Oh, sabi naman dito ni Ayo, mahirap mapagbintangan. Yet I suggest, aamin ako, wala ako sa CCTV.
Oo.
<laughs>
Wala, ito si Angelina. Basta girl, totoo ka, hindi mo kinuha o pinag-interesan, saka may ganyan ba malaman na aalis ka at hindi ka gustong umalis. Gusto forever kang maglingkod sa amo mo. May ganun na amo, gagawa ng paraan na may nawawala, yun pala, ala naman.
Ay.
Kasi pinagkakatiwalaan ka tapos aalis ka ng bansa. Mahirap kasi ang mga katulong na napagkatiwalaan na saka mawawala lang sa poder nila.
Napaka-selfish naman nung amo na yun.
Oo.
Ayaw nila na umunlad yung buhay.
Umasenso ka, 'di ba? Ang pangit ng ganung ugali, 'di ba?
Oo, sabi naman ni Angela, naku, baka siraan ka pa sa magiging amo mo sa Dubai.
Hmm.
Kaya sana wag gagawa ng hindi magandang issue ang amo mo kung wala ka namang ginawang masama. Baka siya pang ipahamak mo, girl. Kailangan mapatunayan na hindi ka kumuha ng 200K na alahas. Baka nagipit ang amo mo, pinalabas na nawala. Ay, wag naman sana.
Hmm.
Nakakalungkot naman yon. Sabi naman ni Jeff, alam mo, ate, kung ako sa'yo, huwag kang matakot magsabi sa boss mo na hindi talaga ikaw ang kumuha ng gamit na hindi naman talaga ikaw ang kumuha. Mas masarap pa rin ang pakiramdam na umamin ka pa rin kaysa pagbintangan ka pa, 'di ba? As long as <laughs> alam mo yung comment mo dyan, ang sakit sa ulo. <laughs> As long as napatunayan mo sa boss mo na wala ka dati pangamba. Si Lord lang ang nakakita ng mga ginagawa na walang lihim ang hindi nabubunyag. Nakakaloka yung comment niya sa part na umamin ka.
Para sinabi.
<laughs> Tapos, umamin ka pa rin. Ano ka aaminin?
<laughs> Sabi ni Lorena, kasi kasalanan ang magnakaw.
<laughs> Oo. Oo.
Pero kasalanan din po ang mambintang, lalo na at hindi naman siya yung may kasalanan.
Mm.
Di ba?
Oh, oo.
Sana, sabi dito ni James, sana mapatunayan muna bago mambintang. Hindi, nauna po talaga yung bintang.
Mm. Yes. <laughs>
<laughs> Di ba? Yung mga pinaghihinalaan.
True.
Oo.
Eto, sabi naman dito ni Emmanuel, mapapatunayan man o hindi, may nawala kapag walang matibay na ebidensya na may kumuha sa inyo, walang karapatan yung amo mo na ipagdiinan kayo.
Mm-hmm.
Oh, naku po.
Mm-hmm.
Ay nako, mga kapuso, mga kabarangay. Ang hirap ha kapag nasa ganito ang sitwasyon ha, na napagbibintangan ka, na ikaw yung naku po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kumuha? O talaga manggigigil ka din dyan. Di ba?
Yes.
At saka tatlo kami na nandito, bakit ako lang?
Mm. Mm. Naku po, ang hirap na.
Parang gina-gin din ako doon, na magigigil ka talaga doon na patunayan mo sarili mo.
Nakakainis, 'di ba? Parang ala, nakakaiyak, hala, bakit ako? Wala naman akong ginawa.
Mm-hmm. Oh, pero maintain niya lang yung ganong attitude na total wala naman akong kinuha.
Yes, na positive siya. Dapat malinis ka.
Kahit saan pa tayo pumunta na usapan, hanggat hindi niyo napapatunayan na akong kumuha, mas maganda kasi yung CCTV, na hawak-hawak yung bag, kinukuha, tapos tumingin pa sa CCTV.
Yes, true. Oo. Oo. Yan.
<laughs>
<laughs> Tapos ibinalik. <laughs> Sinaalala. Naku, may CCTV. Kunwari tiningnan ko lang.
Oo.
Sinilip ko lang.
Oo. Kasi
Hindi, nilagay, maganda, nilagay sa bulsa. Tapos pagtingin, may CCTV.
Oo.
Binalik. <laughs>
<laughs> Sana nga, ako, para mapanatag din lang ang lahat.
Naku po. Oo.
Kung walang kumuha, at yun ang tinatry na sabihin nitong tatlo na ito, nandun lang yun.
Yes. Mm. Yeah.
Unless nahulog.
Totoo. Nahulog, nalunok ng bata.
Nahulog. <laughs>
<laughs> Ang hirap. Okay.
200,000 yun.
Nalunok ng isa sa mga katulong. Hindi sinasadya. Kailangan sila ipa-ultrasound. <laughs>
Kumikinang-kinang.
Kumikina pag-ultrasound, oh. Naku, dito yung nawawala alahas. Nakabalot pa sa pouch.
Ay, nako, alam ko.
Ano?
Ang tawag dito, makikita mo yun sa tatlong babae, kung sino nakakuha, patayin lahat ang ilaw.
Oo. Oo. Pati na. <laughs> Kasi nung kuminang.
Tas,
<laughs>
<laughs> Patay lahat ang ilaw. Tapos ibuka yung bibig.
Tapos,
Tapos biglang liwanag sa bibig. <laughs> Ay, hindi!
ano?
Yung con magnet.
Yung ay, <laughs> tutunog sa kanya.
Tut, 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 tut. Hindi ba? <laughs> Di ba? May ganun. Nakita ko eh.
Oo. Yung pag naghahanap ka ng ano, na alahas, di ba?
Sa mga TikTok at saka sa YouTube. Yung mga alahas. Oo, lumalabas.
Tatunog-tunog yun. Naku, kailangan nila magkaroon ng ganun.
Mm-mm.
Kailangan mabentahan yung amo nito.
<laughs> Grabe, no?
Ay, nako. Pero seriously, nakakalungkot yung ganito. Pero as long as wala ka naman talagang ginawa, malinis ang iyong konsensya, wala kang dapat ikatakot.
Basta, yung pamilya at ang tatlong katulong ang nandito sa bahay na ito.
Yes.
Kung hindi yun nawala, na nahulog sa labas ng tayo-tayo lang dito.
Mm. Mm.
<laughs>
Oh.
Tayo-tayo lang dito.
Oo.
Ha?
Ay, naku po.
Oh, yun. Sana makita. Yun lang naman eh. Para matapos ng usapin na ito at makahinga-hinga na ito ating bida na si Hope.
At saka, paalis yung ating bida, kawawa naman.
Nako. Kumbaga parang ang tawag doon, parang
Napipigilan. Mauunsyami pa ang kanyang pag-alis.
oo.
Ay, huwag po.
Hello Dubai na sana ito.
Yes.
Mm.
Hello, goodbye, Dubai, goodbye. <laughs> Goodbye, goodbye, Dubai pala. Nako, balik na natin agad. Hello?
Hello Hope.
Hello!
Oo, nabasa narinig mo ba yung mga komento?
Oh, yun feeling ko.
Ay, opo. Thank you po. Malaking tulong.
Mm.
Parang feeling ko mas maganda yung fingerprint.
Yes.
Basta walang makikita na kamay mo dun sa bag na yon.
Naku po, nandun yung...
Ay, opo.
Oo.
100%.
Ayun,
Yan.
Hindi ko nakita, hindi ko nahawakan, wala
importante.
Ay,
akong pinakailaman.
yun ang sabihin mo dun sa barangay at saka sa mga
Naku po.
Ay, totoo po yun po.
pulis.
Sinabi ko sa barangay. Hindi ko nakita.
Tapos may buhok ba? May buhok ka dun, oh? Charot!
Oo.
Ano Yusuf?
<laughs> May buhok ka. Charot.
Oh, yun lang naman kung yung
Ano yun?
Oo.
alahas ay nasa loob ng bag, nakasit doon, kailangan mo syempre buksan yung bag.
Mm. True.
Makikita na doon ang fingerprints mo.
Hmm.
Yes.
Oh, di ba?
Yes po.
Ganun na lang.
Ayun na lang.
I-suggest mo.
Makikita niyo sa bawat sulok ng bag kung nandun man po yung, ano, kung may fingerprints man po ako.
I-suggest mo sa amo mo na gawin yon.
Makikita yun.
Mm.
Ay, naku po. Hindi lang din nila naisip. Isa-suggest ko po talaga.
Yan, di ba?
Yes, yan. Ikaw yung magsabi sa kanila.
Ngayon, pagkasabi mo na ganon, ma'am, ipapa-fingerprints natin yung bag mo.
Oo. At kapag, yan.
Tapos oo.
Gastusan niyo, ma'am, para makita niyo.
Mm.
Yan, i-push mo na ganyan para malaman.
True.
Ngayon, tingnan mo agad yung itsura ng dalawa.
Ay, talaga po.
Oo.
<laughs>
Patay, naku po.
<laughs> Ay, yun naman po ang ano, yun naman po ang 100% talagang totoo, wala din.
Yung dalawa napaisip. Yung dalawa mo kasama. Napalunok. <laughs> Kahit napalunok at walang laway.
Tapos yung isa, pinagpapawisan.
<laughs>
Alam mo kung bakit?
Sabat sila.
Ay, hindi naman po.
Hindi, charot lang, charot lang.
Tig 100,000.
Ay, okay lang po.
Oo.
Ah, okay.
So, ganun. Mas maganda yon.
Oh, alam mo na.
Ang galing ng mga bida-bida natin, oh.
Siyempre, mga yan, bida-bida.
Kaya po, ang galing-galing. Thank you, thank you.
Oh.
Oh, so ikaw, Hope, ay nagkaroon ng?
Pag-asa! Punong-puno ng pag-asa!
Oh, ganito na lang. Nakikinig yung amo mo. Anong gusto mong sabihin sa kanila?
Ito lang po masasabi ko, ate, kuya, kung ako man po yung nakalagay sa barangay na pumirma po ako na pagbibintangan niyo, at ako lang po talaga yung naglagay ng damit doon sa damitan na yun, at kung nandun man po yung sinasabi niyo bag na yun, na sinasabi niyo po, at may nawawala ala sa worth 200K, yun nga po sinabi niyo, wala po talaga, at wala po talaga, walang wala po talaga. Kahit gipit na gipit po ako, hindi ko po gagawin at sisirain ang tiwala niyo sa akin.
Hoy, meron pa ako naisip.
Masakit lang po sana yung pagmamuli sa bahay, sana ganun din niyo po ako ihatid.
Ano yun? Hmm.
Ihatid niyo rin po sana ako sa sasakyan. Sabi niyo rin po sa mga magulang ko, wala akong ginawa. At makita niyo yung alahas dito na sa bahay niya, sana ganun din naman po. Tapos sa barangay, sana maayos din po na magkaroon din po tayo ng kasunduan na wala po lang ako kinuha at yung damit lang po, nilagay ko lang doon. At nakita niyo po yung alahas dito sa bahay niyo. Ganun na po yung gusto ko eh. Maayos yung pangalan ng magulang ko kasi dala-dala ko. Tapos yung pangalan ng ex-husband ko, yung apelido, dala-dala ko pa.
Mm. Okey.
Visit.
Oo. Hope meron pa ako isa naisip.
Mm.
Meron pa ako isa naisip na, kwan.
Ano yun, ano yun?
Ano po yun?
Puntahan. Ay, yung bang mga, yung tatlo, yung kayong tatlo ay taga riyan lang sa lugar na yan? Stay out lahat?
Ayaw po.
Stay out, oo.
Opo. Bali po yung isa, stay in, yung isa, kamag-anak.
Ah, punta. Ah.
Hmm.
Ah, okay. Ganito ang gawin. Puntahan lahat ng pawn shop na malapit dyan.
Ay, baka naisangla na.
Ayaw po, isa pa po nga po yun.
Oh.
Kasi alam po nila nagsasanla ako dahil may gold din po ako dahil yung mga ate ko ng ibang bansa, Belgian po ako, nakapagsanla po ako at aware po sila doon na nakakapagsanla ako.
Oh.
Hindi po isa po kung pumasok sa isip ko. At thank you po sa pag-advise niyo.
Oo, tapos syempre, makikita kung nandun yung
Ayaw po.
Oo.
kwintas o yung alahas na yon. May CCTV naman doon.
Isa pa nga din po yun.
Mm.
Buti po pinaalala niyo sa akin.
Malalaman kung sino.
Isa din po yun sa naisip ko.
Yan. O, di ba? Ang dami na namin pwede mo nang gawin.
Yung mga pawnshop ba
Opo.
Hmm.
pumapayag sila na ipakita yung mga alahas na naisanla sa kanila?
Ayaw po, aware po yung mga founder sa mga ganyan, lalo na may issue, lalo na may ano po ng mga pulis o kaya barangay.
Ah, okey. Mm. Oo.
Aware po sila sa ganyan.
Ayun.
Ah, okay.
Mm. Naku. May kinabahan. Charot!
Siyempre, alam ko din naman po yung ano ko, yung right ko.
May kinabahan.
May right din naman po ako bilang ano, sa bahay
Oo.
Tama.
nila kasi matagal na rin po ako dito. Hindi ko man po sabihin na 1 year, pero mga months pa lang po.
Mm.
Pero yung tiwala, hindi ko po sisirain yun. Dati ako nagsekretary, kahit kung saan po nila tingnan ako na masuka, wala po akong any record.
Oo.
Ah, okay.
Okey. Oh, sige.
Sige, sana maayos na.
Good record po ako,
Sana maayos
Tama.
kaya masasabi ko sa sarili ko na grabe po.
ha. At saka maintain the vibe, okey?
Oo.
Na positive ka lang.
Ay, opo.
Oo, maganda yan.
O siya, sana maging maayos at makita na yung alahas na yon.
Ayun nga po.
Pag nakita na, huwag ka nang bumalik. Di ba?
Ay, totoo po yun.
Oo,
<laughs> Oo.
Sinabi ko po sa mga kasama ko, once na makita yun, hindi na, mamamahalam ako na maayos.
okey na yan.
Ihatid nila ako na maayos sa bahay ko kung paano na ako sinundo papunta barangay. Ayusin nila lahat ng mga kasiraan. Kasi ang hirap.
Mm. O siya, okay, good luck na lang ano. So gawa natin ng paraan para
Oo.
Thank you po.
makita 'yon. At sa
Mag-ingat ka pagpunta ng Dubai, ha? Mas maraming gold doon.
Ayaw po.
<laughs> Charot.
Tatawagan ko po kayo kung nandun na ako.
Oo.
Doon sa ibang bansa ha, kapag nakakuha ka ng ganyan,
Mm.
Ayaw po.
putol.
Putol talaga. Lahat na
Oo.
Naku po.
pwedeng putulin sa'yo. <laughs> Charot.
Tiwala nga po dito sa Pilipinas eh. Sinushare ko.
Mm.
Paano pa sa ibang bansa?
Okay.
Di, pinapadla ko pa.
Okay.
Okay. O siya, basta hope, hope, wag
Ah, sige. Maraming salamat. Mm.
Punong-puno ng tiwala.
mawawala ng
Pag-asa. At tiwala kay God na malalampasan ko to at makakaalis ako ng maayos at good record.
Thank you.
yan.
Barangay LS 97.1 97.1.
Forever.
Number 1.